Magandang morning, afternoon, evening. Ako po si Mark Enriquez at nanonood kayo ng twenty-eight oras.
At ako naman ay si Papaya Guanio. At kayo ay nanonood ng twenty-four oras. Mike, pasok!
Salamat, Papaya! At andito na mga nagbabagang balita. Sa labas ng bahay nila Michael may nag-away. Nandito si Sergio Villela sa kanyang report. Pasok!
Salamat, Mike! Nandito pa ako sa harap ng bahay ni Michael upang saksihan kung ano nangyayari dito. Uy, anong pangalan mo?
Oo.
Anong pangalan mo?
Ako po si Ernesto. Eh, hindi ko alam.
Ano ba nangyayari dito?
Sinuntok niya lang ako. Hindi ko...
Pagkatapos,
At... Sinuntok lang niya ako. <laughs> At hindi...
ginantihan mo siya.
Oo. At hindi ko alam.
Ah, hindi niya alam kung anong rason.
Anong...
Kaya, Mike, balik!
Ang bawa mo, Sergio! Bakit pinapasok mo kagad? Hindi ko pa nga ano nangyari. Balik! Pasok!
Pasensya ka na, Mike. Pupuntahan ko siya kung, para malaman kung anong nangyari. Nasaan si Michael?
Hindi ko alam. Ay, aray!
Nasaan si Michael? Mike,
Nandun sa loob.
pupuntahan ko siya sa loob, Mike. Mike, nandito pa ako sa harap ng bahay ni Michael. Papasok na ba ako? Mike, nandito si Michael! Michael!
Ano?
Reporter ako! Interview na kita! Huwag! Masakit yan! Huwag!
Ano ang interview niya?
Um, kamera, kamera. Huwag! Mike, pasensya na, Mike. Interviewin ko na, Mike. Ano bang nangyari dito?
Totoo talagang nangyari. Kung bakit siya sinuntok? Parang ganito!
Oh! Mike! Ang ilong ko, Mike! Sorry, Mike. Ano ba talagang nangyari, Michael?
Gusto mo talagang malaman?
Oo, tingnan mo na, Michael. Parang masakit yan.
Dahil lang ito kay...
Sabihin mo! Tit! Ay, sabihin mo ang pangalan!
Ay, tit! Alam niyo na yun kung bakit ko siya
Oh, bakit mo siya sinuntok?
sinuntok.
Mike, ngayon alam natin kung ano nangyari. Balik sa'yo, Mike.
Salamat, Sergio, sa iyong magulong report. At pumunta naman tayo sa Chaka Minute kay Papaya Guanyo. Papaya, pasok!
Salamat, Mike. Andito na naman po tayo sa isang gabing puno ng tsaka. Minute. Okay? Ang aking kikwento ko sa inyo ngayon ay mayroon palang isang baklang reporter na nahuli sa sinihan na ang kasama ay, anak ko po, ang kati nito, newscaster rin sa G M A yon puro. Kaya nandito si Sergio na naman balik at magre-report siya dahil nahuli niya ito. Kaya, Sergio, pasok!
Salamat, kakit-akit na papaya. Dito, papasok na ako sa sinihan. Pasok na ako, papasok na ako, papasok na ako. Oops, may problema tayo. May gwardiya dito. Huwag kang mag-alala. Maghanap ako ng paraan para makapasok.
Saan ka pupunta?
Wala po. Papaya, patay tayo. May problema. Hindi ako susuko, papaya. Ito ang the second time around. Watch and learn. Guard!
Ah, oh?
Hala!
Ano? Nasaan? Nasaan? Ano ba? Niloloko mo ako. Huh? Hoy!
Oh, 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 wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pagkalayaan mo. Man ang naakala
Ang laswa, no? Sergio?
ako'y isang bituin na walang sasambahin.
Mike, parang ikaw yung lalaki, ah. Ang kate. Ay! <laughs> Mike, sa'yo na.
Man ito
Pasok!
Oo nga, ang laswa! Sino kaya yon? Parang si Papa, para si Papaya yun ah. At dito nagtatapos ang twenty-four oras. Huwag kayong tumawa. Dahil hindi ako kakatawa-tawa.
Oh, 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 wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pagkalayaan mo.
Ano man ang naakala na ako'y isang bituin na walang sasambahin. Di ko man ito ipakita, abot langit ang daing sa mga sinabi mong na ibang nararapat sa akin, na tunay kong mamahalin. Oh, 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 wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pagkalayaan mo.